Everyone, so yun guys, kung tayo ay natitikim sa Mang Inasal, so gagawa tayo ng ating sariling ano guys. Ito yung gagawa tayo ng sauce ngayon. So kahit wala tayong pang ano guys, wala tayong tulad namin dito na hindi kami makaluto ng ihaw-ihaw, so gagamitin natin ang ating kawali. So yun, ketchup, ayan, ketchup. At toyo. At oyster sauce. Po guys, ito po guys ay isa din to sa pinaka ano, dark soy sauce. Ayan. Sweet paprika. Smoked paprika. Ayan. At ito, siyempre, ang ating ano, black pepper. Hindi pwedeng mawala yan. At ito naman yung chili. Chili pepper. Lagyan natin ng chili pepper. Medyo maano-ano to, malasa-lasa din. At ito naman guys, at ito naman ang ating lemon. Yan. At asukal. Itong ating ano, yung garlic. Ilagay natin dito guys. Yan, sa ating manok. Siyempre, halu-haluin na lang natin to, no? Yan. Halu-haluin natin. So yun na guys, ilagay naman natin siya, ating lamasin sa ating magandang kamay. <laughs> Ayan, ilagay natin. Ayan. I-marinate natin ng ilang, kahit 30 minutes lang guys, pwede na.
So, kukuveran na lang natin siya ng plastic, guys. Itabi muna natin ng ilang minuto. So, yun na, guys. Later, iprito na natin siya. So, atin muna siyang pakukuluan, guys. Nilagay ko na. So, lagyan muna natin ng kaunting tubig. Yung inano natin ang kanyang sauce na ginawa natin kanina. Ang ginawa natin. So, yun. So, takpan muna natin siya. So, yun na guys. Antayin na lang natin pagka umano na. So, syempre guys, no, baliktarin naman natin para umano siya. Oh my God. Uy. Lisod ah, hirap. <laughs> So, nagtaka kayo guys, isa lang akin kasi ako lang mag-isa. <laughs> So, binaliktad muna natin guys. Ayan. Yun, malapit na maano ang sabaw. So, ayan na guys. Naano na ang sabaw. Ay, dandahan lang ating apoy. Diyos na ako. So, ayan na guys. Kainan na. At dahil, kunyari kumain ka sa Mang Inasal, so ayan, lagyan natin sa stick guys. Ayan, so kainan na. Thank you for watching and God bless. So wala naman tayong ano guys, so lemon, wala namang kalamansi. So lemon ang ginamit ko guys. So yummy. Thank you for watching and God bless.